Nakaupo ako sa madilim na sulok ng conference room, pinipilit kong panatilihing kalmado ang aking mukha. Pero sa loob ko, halos sumabog ang galit. Nanonood ako, parang isang masamang panaginip, habang ipinagmamalaki nila, sina Sarah at Mark, ang bawat salita, bawat slide, bawat ideya na ako mismo ang nagpuyat para buuin. Ang proyektong ilang buwan kong pinaghirapan, ang baby ko, ay nasa kanilang mga kamay. At ako, isa lang akong anino. Wala akong nagawa kundi ang kumuyom ang aking kamao sa ilalim ng lamesa. Pero sa gitna ng matinding pagkapahiya at galit, isang pangako ang binuo ko sa aking sarili: magbabayad sila. Maniningil ang karma. At sa oras na iyon, sisiguraduhin kong mismong sa bibig nila manggagaling ang katotohanan. Hindi ito matatapos dito. Ako si Isabel Reyes, at sa edad na 28 taong gulang, marami ang nagsasabing biniyayaan ako. Hindi lang sa ganda, sa mahabang buhok, matangkad na tindig, at mga mata na madalas purihin, kundi pati na rin sa talino at sipag. Bilang isang marketing specialist, buong buhay ko pinangarap na maging mahusay sa aking propesyon. Para sa akin, ang trabaho ay hindi lang basta pagkakitaan, ito ay paraan para maipakita ang galing at passion mo sa isang bagay. At sa aming kumpanya, pinagsikapan kong patunayan ang aking sarili. Ang opisina ang naging pangalawang tahanan ko. Dito ko ibinubuhos ang aking oras at lakas. Nitong mga nakaraang buwan, halos wala na akong inatupag kundi ang isang malaking proyekto. Ito ang pinakaimportanteng campaign strategy na iniatang sa akin, isang pagbabago sa buong pamamaraan ng aming paglapit sa customer. Ito ang magiging breakthrough ko sa kumpanya, ang magiging marka ko sa industriya. Excited ako. Puno ng pag-asa. Buong pagmamalaki kong binuo ang bawat detalye, mula sa malalim na pananaliksik hanggang sa paglikha ng bawat slide ng presentasyon. Sa aming departamento, kasama ko sina Sarah at Mark. Si Sarah, halos kaedad ko lang, magaling daw makipag-usap at laging nakangiti. Pero ang kanyang mga mata ay madalas na may itinatago. Si Mark naman, ang tahimik sa dalawa, ngunit madalas kong mahuli na nakikinig sa aking mga usapan, lalo na kapag nagbabahagi ako tungkol sa aking proyekto. Magkasama sila palagi, halos hindi mapaghiwalay. Hindi ko sila itinuring na matatalik na kaibigan, pero nakita ko sila bilang mga kasamahan na pinagkakatiwalaan ko. Bakit nga ba hindi? Pare-pareho kaming nagtatrabaho para sa iisang layunin. O, iyon ang akala ko. Ang unang pagkagambala ay nagsimula ng paunti-unti, parang maliliit na bato na unti-unting gumugulong pababa sa isang bundok. Sa umpisa, hindi ko pa napapansin. "Isabel, kumusta na ang project mo?" Tanong ni Sarah habang nakatayo sa aking cubicle. "Parang ang lalim na ng research mo, ah." Sasagutin ko sila ng buong tiwala, minsan ay nagbabahagi ng ilang overview ng aking concept.
Akala ko ay interes lang ng mga kasamahan. Napansin ko ring madalas silang dumadaan sa aking desk, minsan ay kunwari naghahanap ng gamit o nagtatanong ng kung ano-ano. Isang beses, pagbalik ko mula sa kapehan, nahuli ko si Mark na nakatitig sa aking monitor na may nakabukas na folder ng aking files. Agad siyang nagkunwari. "Ay, Isabel. Hinahanap ko lang yung stapler. Akala ko naiwan ko dito," sabi niya, may bahid ng kaba ang boses. Hindi ko na pinansin iyon noon. Sino ba naman ang mag-iisip ng masama? Ang pagiging too nice ko ang magpapahamak sa akin. Pero may nagbago. Naging misteryoso sina Sarah at Mark. Kung dati ay sabay-sabay kaming kumakain ng tanghalian, bigla silang naging abala sa kanilang sariling mga meeting o importanteng tawag. Madalas ko silang makitang nagbubulungan sa malayo, at kapag lumalapit ako, agad silang tatahimik at magpapalit ng usapan. "Ah, wala lang to, Isabel," sabi ni Sarah, sabay tingin kay Mark. "Personal na usapan lang." Paulit-ulit iyon. Para akong may nararamdamang lamig sa tiyan. Ang pakiramdam na may mali ay unti-unting lumalatay sa aking balat. Isang hapon, nakita ko silang nakatingin sa akin mula sa malayo. Nagtawanan sila tapos ay bumulong ulit. Parang may kinukutya sila at ang pakiramdam ko ay ako iyon. Ang mga maliliit na insidente ay nagsisimulang bumuo ng isang malaking katanungan sa aking isip: bakit sila ganoon? Ano ang nangyayari? Hindi ko masagot, pero ang kaba ay unti-unti nang kumakalat sa aking buong sistema, parang isang lason. Ang kaba ay naging pagdududa, at ang pagdududa ay naging malalim na hinala. Hindi na lang ito pakiramdam, ito ay mga palatandaan. Isang gabi, habang nag-o-overtime ako, napansin kong nakabukas ang isang drawer sa aking desk. Nagulat ako dahil sigurado akong sinara ko iyon bago ako umuwi kahapon. Pagtingin ko, may kaunting kalat sa loob. Hindi ko napigilan ang aking sarili at inilista ang lahat ng aking importanteng dokumento. Nagulat ako nang makita kong nawawala ang isang printout ng aking preliminary market analysis, ang foundation ng aking buong kampanya. Nagsimula akong maging mapagmatyag. Sa halip na kausapin sila, pinili kong manahimik at obserbahan ang kanilang bawat galaw. Napansin kong madalas silang nagpupunta sa library ng opisina, kung saan nakaimbak ang mga nakaraang proyekto. At mas madalas pa silang pumupunta doon pagkatapos kong mag-break. May kakaiba na talaga. Ang kanilang mga ngiti ay parang lalong naging peke. Sa mga meeting, ang kanilang passive aggression ay naging mas obvious. Kapag nagpapaliwanag ako ng isang punto tungkol sa aking proyekto, agad silang magbabato ng mga tanong o ideya na minsan ay pinuputol ang aking pagpapaliwanag. "Tama iyan, Isabel," sabi ni Sarah, "pero di ba mas maganda kung tingnan natin ang angle na to?"
Sasabihin niya iyon na may bahid ng pagmamayabang sa kanyang boses, na para bang siya ang nakaisip ng lahat. Si Mark naman, laging sumusuporta kay Sarah, kahit alam kong ang kanyang mga ideya ay minsan ay walang saysay. Isang hapon, habang naglalakad ako sa pasilyo, narinig ko silang nag-uusap sa loob ng conference room. Nakaawang ang pinto. "Kailangan nating ayusin ang slide number 7, sabi ni Sarah. "Parang masyadong technical yung language. Dapat mas user-friendly." Sagot ni Mark. "Kailangan nating siguraduhin na walang makakapansin na galing kay Isabel ang core idea." Ang bawat salita ay tumagos sa akin na parang isang malamig na baluti. Ang hinala ko ay naging katotohanan. Ninanakaw nila ang aking proyekto. Ang dugo ko ay umakyat sa aking ulo. Gusto kong buksan ang pinto at sumigaw, pero pinigilan ko ang aking sarili. Hindi. Hindi ito ang oras. Kailangan kong maging matalino. Ang sumunod na linggo ay isang impyerno. Nagpatuloy akong magpanggap na walang alam, habang sa loob ko ay kumukulo ang galit. Ang bawat sulyap nina Sarah at Mark, ang bawat peke nilang ngiti, ay parang punyal na tumutusok sa akin. Sa gabi, hindi ako makatulog. Pinag-iisipan ko kung paano ko sila haharapin, kung paano ko ibubunyag ang kanilang pandaraya. Isang gabi, habang nag-o-overtime ako, nakita ko si Sarah na nagmamadaling umalis ng opisina. Nakalimutan niya ang kanyang laptop na nakabukas sa desk niya at naka-login pa. Ang aking puso ay bumilis. Ito na. Dahan-dahan akong lumapit sa kanyang desk. Ang screen ay nagpapakita ng isang folder na may pangalang Project Alpha Presentation, Final. Ito ang codename ng aking proyekto. Nanginginig ang aking mga kamay habang binuksan ko ang folder. At doon, nakita ko ang lahat. Ang aking buong presentasyon, bawat slide, bawat detalye, bawat konsepto, na mayroon lang ibang pangalan ng nagpresenta, si Sarah at si Mark. Mayroon pang email exchanges nila sa isa't isa, pinaplano ang pagpapalit ng aking pangalan sa kanilang presentasyon at kung paano nila ito gagawing kanila. May isang email pa galing kay Sarah na nagsasabing, "Ang galing talaga ni Isabel, hindi na natin kailangang mag-isip pa. Copy-paste na lang. I double-check lang natin kung lahat ng figures ay nabago na ang source to their internal research." Isang malakas na hikbi ang pinigilan ko. Pakiramdam ko ay dinurog ang aking puso. Ang mga taong pinagkatiwalaan ko, ang mga taong nakasama ko sa araw-araw, ay nagawa akong lokohin ng ganito. Ang aking pinaghirapan, ang aking passion, ang aking pangarap ay kanilang ninakaw.
Gusto kong sumigaw, gusto kong kaladkarin sila at harapin sa harap ng lahat. Ngunit isang boses sa loob ko ang bumulong, "Huwag. Hindi ito ang paraan." Sa halip na mag-iskandalo, pinili kong kumuha ng ebidensya. Diskretong kinunan ko ng larawan ang ilang key slides at ang kanilang email exchanges gamit ang aking cellphone. Hindi ko alam kung kailan ko ito gagamitin, pero alam kong kailangan ko ito. Sa mga sumunod na araw, nagpatuloy akong magkunwari na walang alam. Masakit. Ang bawat tingin nila sa akin, ang bawat peke nilang ngiti, ay parang punyal na tumutusok sa akin. Pero nanatili akong kalmado sa labas, habang sa loob ay unti-unti kong binuo ang aking plano. Hindi ko sila haharapin ng basta-basta. Kailangan ko ng isang paghaharap na magpapahiya sa kanila ng lubusan. Kailangan kong bigyan sila ng isang aral na hinding-hindi nila malilimutan. Ito ay hindi lang tungkol sa pagkuha ng aking proyekto, ito ay tungkol sa integridad, sa tiwala at sa hustisya. Ang kinakailangan ko ay ang tamang pagkakataon. Isang pagkakataon na magbibigay ng sapat na impact para maramdaman nila ang bigat ng kanilang ginawa. At ang pagkakataong iyon ay dumating sa anyo ng isang napaka-impluwensyang tao, si Mr. Kaito Tanaka. Si Mr. Tanaka ang pangunahing investor ng aming kumpanya, isang Hapon na kilala sa kanyang pagiging detalyado, matalas na pag-iisip, at walang mintis na paghahanap ng excellence. Hindi siya madalas bumisita sa Pilipinas, kaya ang kanyang pagdating ay isang malaking kaganapan. Siya ang magiging pangunahing audience para sa mga final presentation ng mga bagong proyekto, kabilang na ang Project Alpha na ngayon ay ninakaw na nina Sarah at Mark. Habang pinag-iisipan ko ang aking mga susunod na hakbang, naalala ko ang isang partikular na detalye na isinama ko sa aking orihinal na proposal. Ito ay isang napakapartikular na cultural reference na naugnay sa isang sining sa Japan, ang kintsugi. Ito ang Japanese art ng pag-aayos ng sirang palayok sa pamamagitan ng paggamit ng ginto o pilak na pinagsama sa lacquer na nagpapaganda pa lalo sa imperfections. Ginamit ko ito bilang metaphor para sa aming marketing strategy, kung paano namin kukunin ang mga broken na customer segments at gagawin silang maganda sa pamamagitan ng aming produkto. Alam kong ang reference na iyon ay napakabihira, at ito ay personal kong idinagdag dahil sa aking pagkahilig sa Japanese culture at sa pagbabasa ng mga libro tungkol dito. Nagtaka ako. Kung ninakaw nila ang aking proposal, malamang ay nasa loob din ng kanilang kopya ang kintsugi reference. Pero may duda ako. Alam kong hindi sila interesado sa ganoong lalim ng kultura. Kung hindi sila pamilyar sa konteksto nito o kung saan ko ito nakuha, malamang ay hindi nila ito lubusang maintindihan o maipapaliwanag ng maayos. At doon nagsimulang magbago ang lahat. Doon nabuo ang aking plano. Napagdesisyonan ko, hindi ako magsasalita. Hahayaan ko silang magpresenta.
Hahayaan ko silang ipagmalaki ang kanilang pagnanakaw. Ngunit sa aking puso, alam kong may isang butas ang kanilang plano. At alam kong si Mr. Tanaka, sa kanyang pagiging meticulous at sa kanyang kaalaman sa sariling kultura, ay mapapansin ito. Hindi ko kailangang sumigaw o magpaliwanag. Hahayaan ko ang kanilang sariling pandaraya ang magbunyag sa kanila. Ang tahimik kong presensya ang magiging pinakamalakas kong sandata. Ito ang aking plano ng paghihiganti. Dumating ang araw ng presentasyon. Ang conference room ay puno ng mga executives, kasama si Mr. Tanaka na nakaupo sa gitna ng mesa, ang kanyang matalas na tingin ay bumabalot sa buong silid. Nandoon ako, nakaupo sa likuran, sa bandang dulo, nagkunwari na parang isa lamang na observer, ang puso ko ay mabilis ang pintig. Nagsimula ang presentasyon nina Sarah at Mark. Nagpalitan sila ng tingin, may bahid ng pagmamalaki sa kanilang mga mukha. Confident sila, ang kanilang mga boses ay malakas at malinaw. At bakit hindi? Ang proyektong ipinagmamalaki nila ay produkto ng aking dugo, pawis at luha. Bawat slide na lumalabas sa screen ay pamilyar sa akin. Ang bawat graphic, ang bawat chart, lahat ay mula sa aking disenyo. Pinipilit kong pigilan ang aking sarili na hindi magpakita ng anumang emosyon kahit na ang puso ko ay kumukulo sa galit. Ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon, may nagaganap na kakaiba. Habang nagpepresenta si Mark tungkol sa customer segmentation, napansin ko ang bahagyang pagbabago sa slides. Ang Kintsugi reference, naroon. Pero hindi nila ito masyadong na-elaborate. Mabilis silang lumaktaw sa bahaging iyon na para bang isang simpleng graphic lang, walang kalaliman. Para lang itong palamuti. Alam kong hindi nila lubos na nauunawaan ang lalim ng konsepto. Biglang nagtaas ng kamay si Mr. Tanaka. Ang buong silid ay natahimik. Ang kanyang ekspresyon ay seryoso, halos walang emosyon. "Mr. Mark, Miss Sarah," sabi niya sa kanyang malalim, kalmadong boses. "I am particularly intrigued by your mention of Kintsugi in your strategy. Could you please elaborate on how you intend to apply this ancient Japanese philosophy to your modern marketing approach? Specifically, how will this resonate with the younger demographic in the Philippines, given its cultural significance in Japan?" Napakabilis ng tibok ng puso ko. Ito na. Ito na ang sandali. Si Mark ang unang nagsalita, ang kanyang boses ay may bahid ng pag-aalangan. "Ah, yes, Mr. Tanaka. The Kintsugi concept is simply a metaphor for transforming challenges into opportunities for our brand.
Ngumiti siya ng alanganin at halatang pilit. Naghanap siya ng suporta kay Sarah. Si Sarah naman ang sumunod. "It represents resilience and embracing imperfections, which we believe aligns with the current market trends, especially with Generation Z." Pero ang kanyang boses ay nanginginig at ang kanyang mga mata ay naghahanap ng sagot sa sahig o sa kisame, kung saan-saan. Hindi nasiyahan si Mr. Tanaka. Umiling siya ng marahan. "I understand the general concept. But I am asking about its specific application within your proposed customer acquisition model. How does this translate into a concrete action plan for reaching your target audience, given the subtle nuances of kintsugi?" Ang bawat tanong niya ay tila mas lalong nagpapahirap sa kanila. Ang katahimikan sa loob ng silid ay naging nakakabingi. Si Mark at Sarah ay nagtinginan, halatang walang ideya kung paano sasagutin ang tanong. Namutla sila, ang kanilang dating kumpiyansa ay unti-unting nawala, napalitan ng pawis sa kanilang noo. Ang bawat segundo na lumilipas ay parang isang martilyo na tumatama sa kanilang pagkatao. Pagkatapos ng ilang mahabang sandali, umiling si Mr. Tanaka at bumuntong hininga. Ngunit sa halip na pagalitan sila, lumingon siya sa aming department head. "I recall seeing an earlier draft, or perhaps a different iteration, of this project. It had a very detailed and profound explanation of the kintsugi concept, particularly its historical roots and application beyond mere metaphor. Was that not part of this presentation? Or was it from a different colleague?" Bumalik ang tingin ni Mr. Tanaka sa akin. Nakatitig siya sa akin na para bang alam niya na may koneksyon ako sa proyektong iyon. Nagulat ang lahat. "Miss Isabel Reyes," sabi niya, at ang bawat salita ay parang musika sa aking pandinig, "I believe saw your name associated with some of the initial conceptualization of this kintsugi framework. Would you be so kind as to enlighten us on your original intent and how you envisioned its practical application, especially how it ties into our long-term brand building in the Asian market?" Lahat ng mata ay napunta sa akin. Si Sarah at Mark ay nakatitig sa akin, gulat na gulat, ang kanilang mga bibig ay nakabukas at hindi makapaniwala. Tumayo ako ng dahan-dahan, ang aking puso ay puno ng pagtatagumpay. Ang aking boses ay kalmado at malinaw, kahit na ang buong katawan ko ay nanginginig sa excitement. "Magandang araw po sa inyong lahat," simula ko, ang aking tinig ay matatag. "Opo, Mr. Tanaka. Ang kintsugi po ay isang mahalagang bahagi ng aking orihinal na konsepto para sa proyektong ito." At doon, detalyado kong ipinaliwanag ang bawat aspeto ng kintsugi, hindi lamang bilang metapora, kundi bilang isang tunay na diskarte sa customer engagement. Ipinaliwanag ko kung paano ito konektado sa aming target market sa Pilipinas at sa buong Asia, kung paano nito masisira ang mga pader ng pagkawalang tiwala, at kung paano ito magiging pundasyon ng aming diskarte para sa pangmatagalang relasyon sa customer.
Binanggit ko pa ang ilang partikular na kasaysayan ng kintsugi na alam kong hindi nila kailanman nalaman o pinag-aralan. Bawat salita, bawat ideya ay mula sa aking sariling pag-aaral, mula sa aking sariling puso. Habang nagsasalita ako, nakikita ko ang pagtataka sa mukha ng mga executives at ang lalong pagkapahiya nina Sarah at Mark. Hindi nila masagot ang tanong, pero ako, nagawa kong ipaliwanag ng detalyado ang bawat aspeto ng konsepto na ninakaw nila. Hindi na kailangan ng marami pang salita. Ang katotohanan ay nakalantad na. Matapos kong magsalita, nagkaroon ng mahabang katahimikan sa silid na sinundan ng bulong-bulungan ng mga executives. Tinanong pa ako ni Mr. Tanaka ng ilang follow-up questions, na lahat ay nasagot ko ng detalyado at may kumpiyansa, ipinapakita ang aking malalim na pag-unawa sa proyekto. Si Sarah at Mark, ang tanging nagawa nila ay ang yumuko, ang kanilang mga mukha ay kulay abo sa pagkapahiya, ang kanilang mga mata ay hindi makatingin sa sinuman. Ang kanilang mga kamay ay nanginginig. Pagkatapos ng meeting, kinausap ako ni Mr. Tanaka at ng aming CEO. Hindi na nila kailangan ng mahabang paliwanag. Sapat na ang narinig nila. Kinabukasan, lumabas ang balita, si Sarah at Mark ay kapwa tinanggal sa trabaho dahil sa unprofessional conduct at gross ethical violations. Walang direktang sinabing pagnanakaw ng ideya sa memo, pero alam ng lahat sa kumpanya kung ano ang tunay na nangyari. Ang kanilang reputasyon sa industriya ay tuluyang nasira. Hindi na sila makakahanap ng trabaho sa anumang disenteng kumpanya, lalo na sa aming niche na napakaliit lang ng mundo. Nabalitaan ko pang nahirapan silang makahanap ng bagong trabaho at napilitan silang lumipat ng probinsya. Ang karma ay nagpakita ng kanyang kapangyarihan. Ang kanilang pagtataksil ay bumalik sa kanila ng mas malala. Para naman sa akin, ang proyekto ay ibinalik sa akin. Sa katunayan, hindi lang ito ibinalik, ako mismo ang inilagay bilang lead project manager at binigyan ako ng buong kalayaan na isakatuparan ang aking orihinal na vision. Binigyan din ako ng promotion bilang senior marketing specialist at syempre, mas mataas na sweldo. Ang aking pangalan ay naging usap-usapan sa kumpanya, hindi lang dahil sa aking ganda, kundi dahil sa aking integridad, talino at diskarte. Ang mga kasamahan ko ngayon ay mas nagtitiwala sa akin, at ang paggalang na natatanggap ko ay hindi matutumbasan ng anuman. Ang sakit ng pagtataksil ay dahan-dahang nawala, napalitan ng pakiramdam ng hustisya at kapayapaan. Ito ay isang paalala na sa huli, ang katotohanan at ang paggawa ng tama ang laging mananaig. Hindi ko hinangad na sirain ang buhay nila, pero pinili kong ipagtanggol ang sarili ko at ang aking pinaghirapan.
At doon, natutunan ko ang pinakamahalagang aral: hindi mo kailangan gumanti sa kaparehong masamang paraan. Kung minsan, ang pagtahimik, ang pagiging matalino, at ang pagpapakita ng tunay na kakayahan ay sapat na para ibalik ang lahat sa ayos. Ang pinakamabisang ganti ay ang sarili mong tagumpay at ang pagpapakita sa kanila na hindi ka nila kayang sirain. Ngayon, mas lalo akong naging masigasig sa aking trabaho. Alam kong ang bawat ideya na aking bubuuhin ay tunay na sa akin. Ang tiwala ko sa aking sarili ay mas matatag at ang aking kumpiyansa ay mas matibay. Ang buhay ko ay mas maganda at mas makabuluhan ngayon. Patuloy akong magsisikap at patuloy akong magiging totoo sa aking sarili. Ito ang aking kwento. At sana, nagbigay ito sa inyo ng aral at ng kasiyahan. Hindi lahat ng laban ay dinadaan sa sigawan. Minsan, ang pinakamalakas na sandata ay ang katahimikan at ang pagiging matalino.